Nagpaparating din ng mga kargamento before. So, um, I do not know until now.
General merchan- merchandise din.
Yes, general merchandise na hinihingi niya rin po ng clearance.
So, meron ka bang report na ginawa sa Bureau of Customs ah, sa pagiging intel operative mo noon na i-red flag yang Henry Tan na yan?
Your Honor, I have submitted reports ng isang malaking bodega sa Guiguinto, Bulacan.
Who owns the bodega?
Marami po yan, Your Honor. One among them is the consolidator galing kay Michael Yang.
Okay.
Yan po yung...
Ah, sige. Eh, yung Henry Tan, anong report mo sa Co- Bureau of Customs about Mister Henry Tan? Meron ka bang ginawang report?
Your, yes, Your Honor.
And uh, what does the report say?
The same, Your Honor. Uh, practicing general merchandise. Yun ang mga deklarasyon nila.
So, para siyang Mark Taguba rin.
Yes, Your Honor.
So, kaya nga, ah, sinabi mo ba doon sa report mo na si Henry Tan ang nagsabi sa iyo na si Michael Yang ang consolidator nitong mga ah, goods na ito sa from ah, the port of origin?
Yes, Your Honor. That is also included in my affidavit in this Quadcom, Your Honor.
Oh, so, okay, sige. Thank you, uh, Congressman Adiong. Please uh, continue.
Mister Chair, have we invited Henry Tan here?
We actually did, but uh, we don't know kung sino yung uh, where to find this. Uh, uh, perhaps Mister Uh, Major Cascolan would know. Kilala mo ba si Mister Henry Tan?
No, sir.
So you have no idea who Henry Tan is?
No, sir.
So si Jimmy, alam mo ba saan ang uh, opisina niya? Saan ang, uh, ang ano niya?
Your Honor, I give already the former address that I knew sa Binondo.
So yung dati niyang address that you know, ibinigay mo na sa... Can you check nga, Comsec?
Yes, Your Honor.
Uh, and uh, ask the assistance of the P N P to locate this Mister Henry Tan.
There's another name he mentioned, Mister Chair. Sino pa yung isa? Maliban kay Henry Tan, meron ka pa minention na pangalan eh.
Michael Yang. Michael Yang.
Your Honor, si Small Boy Abellera.
Oh, Small Boy Abellera.
Uh, si Small, oh.
I'd like to also, Mister Chair, direct the COMSEC to uh, try to col- connect, to contact uh, Mister Abellera.
The, he, the Councilor Abellera was here last time. Uh, he attended this uh, hearing.
Yes, Your Honor.
And uh, we will again invite him uh, in the next uh, Quadcom hearing. Sige, uh, please continue, uh, Congressman Joe.
Thank you. Thank you, Mister Chair. So, ah, balikan ko lang. Ah. Alam ko, pan, parati ito tinatanong sa iyo, ah, Mister Mark Taguba. No? Balikan ko lang si Mark. Mamaya tawag at tatanungin kita, Mister Jimmy Guban. Mark, so nag-usap kayo ni, ano, ni Kenneth, and then paano napunta yung usapan nyo to a point na nagte-textan na kayo ng certain nanny at saka ano, di ba? Parang yun, ganun yung ano eh. Can you please um, please supply the events and the information kasi gusto kong malaman how and How did you arrive into deciding na kailangan mong i-tap again your Davao connection in order for your shipment to be released the soonest possible time? So after Kenneth Dong, saan ka pumunta? Sino next mo?
Hindi po, ah, lahat po ng shipment talaga, nagbibigay ako sa Davao Group.
Okay, sige.
So, kasama tong shipment na ito.
So ibig sabihin, kasama na yung shipment na yun kaya nagbibigay ka.
Opo.
Okay. May na-mention ka na mga pangalan kanina. No? Sabi mo, pumunta ka ng Davao, tama ba?
Yes po.
Nagkaroon ba kayo ng meeting with all of these personalities that you mentioned? Sino yun? Si Nani? Can you, can you, yung mga Davao group na sinasabi mo?
Yes po. Si Tita Nani po, si Jack, si Jojo, si Noel, ah, si Big Brother, si Small.
Mm. Big Brother is yung si Councilor, uh, sino yun? Abiliana?
Hindi po, si Gerald Kapuyan po yun. Allen Kapuyan.
Okay, okay.
Tapos sa uh, si, si pa ba? Si Small yan.
Mm-hmm.
Tama ba? Yan po.
So ito yung, so masasabi mo ba na para silang lobby, kumbaga kung sa, sa politika sa states may tinatawag na special interest groups, no, na pinu, pinu, na tumutulong sila sa isang bagay para makuha kung ano yung uh, gustong makuha ng kliyente nila. So parang ganun sila, parang pressure group sila para mas mapadali yung transaction mo. And in this case, yung mga releases ng shipments mo, tama?
Yes po.
Okay. So saan kayo nag-meeting? Nag-meeting ba kayo? Sinabi mo, nag-meeting kayo sa Davao. You were sent to Davao. Did you go to Davao on your own or was it part of the arrangement?
Ayun po. Pinapunta po ako sa Davao.
Okay.
So, ah, uh, yun nga po, wala naman akong kilala sa Davao. Si Jack po yung nag-ano sa amin noon, sa instruction din ni Tita Nani. Dinala naman ako ni Jack sa isang restaurant. Hindi ko na po maalala kung saan kami nag-meet. Yun po, nakamit ko po si Small. Ayan. Nag-usap kami tatlo. Sinabihan nila ako, ayan, kay, ah, Mark, ito, barkada ito. Yan si Small, yan ang ah, number one counselor dito, ganyan. Tapos sinabihan naman ako ni Small noon na kung papasok ka sa amin, kailangan ah, regular kang magbigay, mag-remit. Huwag kang papalya.
So iba pa yung binibigay. Okay. So iba pa yung binibigay mo na one hundred seventy. Akala ko ba yun ng enrollment na? Iba pa ito.
Hindi po, yung ah, enrollment po, yung five million po yun.
Itong five million.
Tap,
O ito nga yung sinasabi mong nag-enroll ka.
opo.
Okay, sige. Please, ano.
Tapos meron yung kada weekly. So yung enrollment lang yun para makapasok ka sa kanila. Tapos kada container na i-release mo, magbabayad ka sa kanila, ten thousand po yun.
Mm-hmm. So binigay mo itong five million na enrollment fee. Sabi mo binigay mo kay uh, Councilor, uh, tama ba yun?
Opo.
Small? Tama, no?
Mister Chair,
Yes po, Your Honor.
Small.
uh, uh, nabanggit mo nung last hearing natin Nung tinanong namin si Small, itinanggi niya eh.
Yes, please.
Itinanggi yung five million, itinangging nakausap kanya. Itinanggi niya yun eh. Okay. So paano mo ipapaliwanag yun?
Your Honor, ah, pagkakaalala ko po, hindi po niya tinanggi na nagkausap kami. Iti- ang itinanggi lang niya is ah, yung five million.
Yung five million.
So, syempre, eh, sa, ano niya yun eh, istorya niya yun. Iba, isa istorya ko. So, i-deny niya talaga yun. Pero, ang tanging pruweba ko lang, sabi ko nga, ah, kung ang hinahanap niyo po is, nagbigay ba ako parang resibo ba na tinanggap niya yung five million, parang gano'n. Tingin ko wala naman pong gagawa ng gano'n eh. So, ang tanging pruweba ko lang,
Pero meron ka record noon, sarili mo. Wala resibo yan. Totoo yun. Pag nag-resibo ka, tanga ka na. Pero ang natanong ko, meron kang tinatago na personal na journal dyan na itong Small Abellera tumanggap na lima milyon. Meron kang tinatago dyan, di ba? Yun ang ipakita mo sa amin.
aha, sige po.
Okay, Mister Chair. Uh, Mister Chair, what appears to me, Mister Chair, Mister Um, Mark, is, ano, although bata ka nung oras na yun, pero I'm sure, um, meron ka namang uh, idea sa negosyo, di ba? If somebody asks you for a five million pesos as an enrollment fee, you wouldn't give it is that easily, no? Without knowing kung ano yung kapalit, di ba?
Yes.
Okay. So what made you decide na itong five million ko ay ah, guaranteed na yung protection at saka yung uh, makukuko, yung mga request ko ay may ah, may bibigay sa akin o makukuha ko? What makes you make what made what what made you feel safe that you're that's an investment eh. Kung akong tatanungin mo, I'm not an I'm, an, I'm not a businessman, but that's an investment on your part. You've given five million enrollment fee in exchange is protection and for all of your ship- shipments to be released as quickly as possible. Hindi ho tama ho ba yun? So, what made you decide to go to Davao despite the fact na ilang ilang beses kayo nag-meet ni Nani at saka ano?
Ah, ba- balikan ko lang po dun sa, so, so kay Tita Nani pala, okay.
Okay.
Ah, weekly po talaga, nagre-remit ako sa kanya. So sabi ko po, minsan, minsan po, sa kanya mismo, kay Tita Nani po.
Saan ka nagre-remit kay? Sinong kanya? Okay.
So minsan po tatawagan niya ako, nandito ako sa baba, sa, sa tapat na lang opisina ko yon. O minsan naman, pupuntahin niya ako sa isang lugar, doon kami mag-meet. So, weekly po yun, kada container po na napaparating ko.
Mhm.
Doon naman po sa ano yung naging insurance ko po. Ang totoo po niyan, tama po kayo, parang sugal po yun. Pero ang naging basehan ko na lang po eh si Jojo Bacud kasi taga sa amin po siya eh. Kilala ko po siya noon pa.
Mhm. Si, okay, si Jojo Bacud, uh, kasama ba sa Davao Group?
So, Well, I assume kasi siya yung nag-ano sa, sa kanila eh. Nag-refer sa kanila eh.
Okay. So,
Mister Chair, I'd like to make a motion that we invite Tita Nani and Jojo uh, in this uh, in the hearing.
With the indulgence of uh, Congressman Adiong, yes, what is the motion?
yeah, please, yeah, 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 sure, Mister Chair.
That we invite uh, a certain Tita Nani and Jojo in the next hearing. Uh,
There is a motion to invite uh, a certain Tita Nani and a certain Jojo in the next scheduled Quadcom hearing. Duly seconded. Are there any objections? Hearing none, the motion is approved.
So, yeah.
Comsec, uh, please uh, invite uh, the two, the two personalities mentioned. Please proceed.
Mister Chair. Yes, please help me.